Hello, mga kaburikat. Ako'y something surprise ninyo, guys, nga mga kaburikat, nga si Duterte nakadaog. Yay! Makagawas na si Duterte, si Tatay Digong. Makagawas na si Tatay Digong. Unya, mga kaburikat. Happy na tayo! Duterte pa rin, Duterte pa rin, Duterte pa rin. Muna pasalamat ta nga atong mga pag-ampo nga gidungog sa Ginoo nga si Tatay Digong makagawas na si Tatay Digong sa kuan, sa dahig. Oh, thank you kayo. Excited na taga buong Pilipinas o buong country, sa tanang country. Salamat na si Tatay Digong makagawas. Duterte pa rin. <laughs>